Ito kuya, pork chop po. Bali, one, two, tatlong pork chop. Tatlong pork chop, point forty-five. Sa four hundred na lang per kilo kuya, one eighty. Ah, sa four hundred lang per kilo, bigay ko sa'yo. Ayan, dagdag natin yan, boss.
eighty.
Ayan, bali two eighty.
Bawasan mo sa'yo.
Basa kayo sa...
Ah, maliit lang yung bawas mo.
Ito, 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 ayan. Okay na to, boss. point five five. two twenty, boss. two twenty, five hundred ang pera. Chris, may bariya ka sa five hundred? Baka meron. May twenty ka dyan, boss? Bigyan kita ng ano, three hundred. Bali, pengin na lang ang twenty, boss. Ah, ayan, oh. three hundred dyan, two hundred na kinuha ko. Salamat, boss. God bless.